Si Agnes de Jessica, 38 taong gulang, at si Maricel Cuerdo, 35 taong gulang, ay ilan lamang sa mga taong may warts o kulugo sa balat na kapwa lumapit sa klinik ni Kuya upang maipagamot ang kanilang karamdaman.
Nilapit ko po yung sa aksyon ni Kuya yung sa mukha ko nga po para ma-check up ko yung warts para magamot ng libre.
Nagkaroon lang din po ako ng pagkakataon na yung may ganitong pagkakataon na libre na makakapagpa-check up para makita kung may anong disease meron ako sa mukha.
Sinasabi ng mga eksperto na maaring namamana ang ganitong uri ng kulugo na kung tawagin ay seborrheic warts.
Bumabalik-balik yung kasi genetic siya eh. Whether you eat the right kind of food, pwede ka pa rin magkaroon.
Kaya naman upang magamot ang karamdaman ni Agnes at ni Maricel, ay agad na dinala sila ng aksyon ni Kuya Team sa clinic ni Dr. Grace Beltran sa St. Luke's Medical Center, Quezon City upang isagawa ang treatment procedure para sa kanila.
Although konti lang naman sa kanila, mild lang na wart, no? Kaya inano rin natin, nag-electrodesiccate din tayo, at tapos sinabihan natin sila na kung paano maiwasan yung pagpangit ng healing nito sa pamamagitan ng mayroon tayong written instruction para masunod nila, para mas maganda yung end result ng treatment.
Nagpapasalamat naman si Agnes at si Maricel sa lahat ng mga taong tumulong sa kanila upang maipagamot ang kanilang karamdaman ng libre.
Nagpapasalamat kami sa Diyos, kay Brad Eli at saka kay Brad Daniel sa ganitong mga proyekto niya na yung mga katulad namin na hindi makalapit sa mga doktor or kapos sa pananalapi, eh, nagagamot ng ganitong programa.
Salamat po sa Diyos, kaya sa aksyon ni Kuya, kay Brad Daniel, kay Brad Eli, at ganun din po kay Doktora Grace Beltran. Maraming salamat.
Ang lahat ng ito ay sa pangunguna ng ating Mr. Public Service, Kuya Daniel Razon, kaagapay ang grupong Anda Group ay muli tayong nakapagbigay ng kasiyahan sa ating mga kababayang nangangailangan ng tulong medikal.
Nakakabilib nga sa UNTV kasi nga nagka-conduct sila ng ganito, no? Tapos dinadala pa nila yung patient, tapos sila pa yung nagbibigay ng yung mga procedure after, yung parang ganun, kung paano pangalagaan yung balat, ganun. Kaya nakakatuwa din kasi marami silang natutulungan.
Ang kabuuang detalye sa treatment procedure ni Maricel at ni Agnes ay inyo pong mapapanood ngayong linggo sa Doctors on TV, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga.